Alright. So, kasama natin yung batang makulit. Ayan, just the two of us. <laughs> Nandito tayo sa middle of nowhere. Ayan, siyempre kasama natin itong ating red tricycle. <laughs> Mag-hi ka ba? Hi friends! Ayan, ah, kagigising lang kasi nandito na tayo sa parting rough road. Ano?
Daddy, nakita.
So ayan yung ating red tricycle. At ayan yung batang makulit. Ayan. Kaming dalawa lang. And pupunta tayo sa dito. Maliligo kami. Pero ito yung daan natin. Subukan natin mag-adventure ulit papuntang beach. Off-road. Medyo off-road itong ating daan. Kumapit, kumapit. Alalay lang tayo. Ay, alalay lang sa primera. Okay, so katulad ng sinabi ko, kaming dalawa lang ng batang makulit. Just the two of us. At naisipan naming maligo sa beach.
Daddy, ang ganda ng bato.
<laughs> Ang ganda daw ng bato.
Madang madulas tayo.
Yung bato sa gilid. Oh, medyo nirepair nila tong daanan eh.
Wala,
Halatang nahukay ito nung umulan, dinaanan ng tubig. Makikita natin, may mga repair sa daanan, ano?
nakita ko.
Inayos, tinakpan yung mga butas. Oh, yung mga kulay brown na yan, lupa yan, sinapal sa mga dinaanan ng tubig. Okay.
Di ba hindi na tayo napunta dito?
So, uh, ganito pa rin ang daan. Off-road, pero syempre kung saan mahirap ang daan, doon ang maganda ang adventure, di ba? Ah, kumapit ka, kumapit ka. Malapit na tayo. Ay, inayos, inayos dito.
Idol!
<laughs> Ay, may mga nakamotor na rin dito, ah.
Merong mga tao na sakay.
Oo. May mga makakasalubong tayo dito. Ay, mabato, mabato.
Dami. Meron ako nakita ng nagtitinda.
Oh, wala atang tindahan dito.
Nakita ko bahay.
Ay, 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 ay.
Daddy, nakita ko yung bahay sa taas.
Ah, ah.
Nakita ko sa bahay sa taas.
<laughs> May bahay pa sa taas. Hindi ko nakikita dito eh. So, ayos ah.
Naayos yung motor natin.
Oo, kayang-kaya ng tricycle dito.
Tricycle natin. Ay, mayroong bahay.
Eh, aso.
Aso merong
Kahit yung mababang, mababang kotse, pwede.
Daddy, tayo dadaan, Daddy.
Kaya. Ha?
Saan tayo dadaan?
Dito.
So many.
Ah, may bahay dito. Ay, may bahay dito. May mga aso.
Hindi sila nanabol sa atin.
Oh, ay, yan na yung dagat. Kulay blue.
Pula!
Oo.
Amarillo, azul. Azul yun.
May nakabara sa daanan.
Daddy. Yung blue, azul.
Paano tayo dadaan dito?
Daddy.
Ha?
Yung blue, azul.
Asul, ang blue.
Yung green, verde.
Ay, may mga tricycle dito. Ba, parang maraming tao ah.
Oo. Ang dami mga
Mukhang maraming tao ngayon ah. May mga tricycle dito.
Napuno na. Napuno.
Ay, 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 ay.
Tayo pa-park.
Hmm?
Tayo na pa-park. Saan tayo pa-park, Daddy?
Ano ba yan? <laughs>
Ay, ay, ay. Kailangan.
Medyo
Andun tayo sa Umbrella Rock.
may pagka off-road talaga yung daan natin dito.
Andun tayo sa Umbrella Rock.
Yay! Hindi Umbrella Rocks to.
Wow!
<laughs> Iba. Ay, iba.
Iba yun?
Oo.
Sorry, joke lang.
Ah, okay, may building dito ng Coast Guard.
Coast Guard.
Opo. Ayan na, nakikita ko na.
Coast Guard.
Nakikita ko na.
A patient sea.
Aha. Yeah, ay. Ay, nakikita ko na.
Merong mga bato dito. Lalay sila.
Ah.
Lalay ng mga bato.
Oh, mabato eh. Naayos siguro nila yung daan. Tinanggal nila yung bato para hindi mahirapang umakyat yung mga sasakyan.
Oo. Parang ah, merong ang dami mga, di ba namatay yung, yung ship natin?
Ay, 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 ay.
Uy, merong
Ah? Maghanap nga tayo ng dito?
parking.
Low tide. Subukan natin doon sa dulo.
Ang dami yung mga tao.
Aha, may mga tao.
Puno-puno. Puno-puno sila.
Ay, buhangin.
Wow na eh.
Buhangin.
Buhangin. Saan tayo papark?
Napuskol sa tidarat na.
Dagat yes
May lobo. Hindi kaya. Ay, ay, ay. Napuskol di darat.
Well, kumatap na magkargati pa hindi ko na. Kargati di
Doon sa pay mo, oh, mat bubong na kami ni cottage na dito.
Di ba? Nang nati Bagyo?
Ay, pagtambayan ta kay Bambam. Oh, mat bubong na, di cottage da. Ay, hindi kaya. Oo. Ah, dito eh.
We are here.
Dito na tayo. Alright. Ayan, nandito na tayo sa beach. Siyempre, kasama natin yung batang makulit. Ayun.
Daddy!
<laughs> Ayan oh, enjoy na naman yung batang makulit. Naka-swimming na naman. <laughs> So, ayun. Uh, enjoy ulit natin yung paliligo dito sa beach. Ano. Dito, ito yung tinatawag nilang Tumok Beach. Oh, di ba?
Get a cat.
Tumok Beach dito sa Agno, Pangasinan. Malapit na to sa West Philippine Sea, ano? South China Sea. Ito na yon, nakikita mo na.
Mine the way.
Ayan, nasa dulo tayo ng Pangasinan. Alright. Dito sa background natin, malalaking bato, ano?
Daddy, gusto tayo sa Daddy, sakay tayo.
Malalaking bato. And kitang-kita nyo, nagkukulay brown sila. Dahil katatapos lang ng isa na namang malakas na bagyo dito sa Western Pangasinan. Ayan, kaya kulay brown, halos natutuyo na yung mga dahon. Parang summer na ulit dito, pero hindi pa summer, bare months pa lang ngayon. Ayos ah, nag-enjoy yung batang makulit. Ayan, nagutom yung batang makulit. <laughs> Merienda time!
Enjoy na enjoy yung batang makulit sa baon naming pansit. Pansit with sardinas.
No.
Sa mga gustong pumunta dito, libre, ha? Libre, walang entrance fee. So, ang babayaran mo lang dito, syempre kung gagamit ka ng cottage, maraming cottage sa bungad, sa gilid ng dagat. Ayan.
Daddy, ito mura.
Oo, mura dito, mura.
Nila. Yo. Ah,
Ah.
hello.
Ito pala sa beach na ito, no? Ah, mabato. Malalaki yung bato. Ayan, pero maganda yung buhangin niya. Maganda yung buhangin niya. Ito, yung buhangin dito sa Tumok Beach, ayan, oh. Light brown na may pagka-white. Ayan. One, two, three, go.
I know. Wow, may crocodile.
Alright, so ito po yung ating red tricycle. Iniwan natin dito sa gilid ng daan. Kasi hindi pwede dun sa dagat, sa buhangin. Kung makikita nyo, ayan, nagsisimula ulit silang magpatayo ng ito, mga cottage. May C R dito. Ayan, ewan ko lang kung may tubig. Parang wala. Kasi parang dry na dry na rin dito. Oh, ayan. Inuubo na yung batang makulit. So, uwi na tayo. Bye-bye! Okay. Pauwi na po tayo.